So, ayun mga kaidol.
Palabas na kami sa sementeryo.
Andito si Kampet. At sa sementeryo kami ngayon mga kaidol.
Kailangan namin bumalik sa aming kuta.
Mabalik na kami sa mga kuta.
What? Bro, what are you talking about, man?
Wala na mga katao-tao. Kami na lang po natitira dito.
Dahil tao na dito yung mga
So ngayon mga kaidol, no?
Maawa naman kayo, palabasin niyo na kami dito.
Naghahanap po kami dito ng mumo.
Magpakita ka na.
Nagmana. Uy, kayo, walang ito, walang mukha. Uy. Eh, boy!
Anong ginagawa mo, Jay?
Aray ko.
Takbo pa nga.
Boy, tayo na boy.
Hindi niyo ako matatakot sa mga ganyan, pre.
Hindi pa, iwan ko dito.
Sana all.
Ano?
Kahit niya pa matulog.
Tayo. Madalaw tayo kay Lola. Tara.
Saka sabi mo, mapunta dito kay ano?
Si Jeremy, bukas na lang.
Sabagay.
Ah, dito yung kano niya, no?
Sino?
Yung pinsan namin.
Tumasan ba tayo?
So, ayun nga boy. Nandito ngayon kami sa ementeryo.
Sementeryo, hindi.
Hoy, matuloy tayo dyan. Nakakatakot na eh.
Ay, ito! Tama kita. Hindi ka dito man.
Tama na, tara na.
Tara!
May daan, oy, oy, may daan.
Hmm?
May daan.
Ano yun?
Tama.
Tayo na, yan, yan.
Tara na!
Tayo! Mga tatakot kayo, eh. Saan dito, pre?
Mm.
Kay lola mo?
Diretso. So, ayan nga mga kaidol. Mapunta ngayon kami kay Lola.
Oh my God! Wow! Daan namin ito dati.
Hmm?
Daan namin ito dati pag napunta kami sa lola ko.
Weh, hindi nga.
Nandito, pre.
Doon, doon, doon. Dire-diretso dyan. Oh. Hinati ko na linisan na. Ay, kay Father ano.
Father?
Oo. Ay, siya na. Nalinisan na. Tara na.
Asan?
Ano?
Ito?
Mamadali kaya eh.
Mamadali, putang ina kayo dalawa nasa unahan.
Huwag ka kasi pabagal-bagal, tanga ka eh. Gago ka ba?
Di niyo ako buhay matatakot sa ganito mga multo.
Weh, hindi nga.
Minumulto na ako ng damdamin ko, oh, ng damdamin ko, oh, na, na, na.
Ah, si
Oh my God! Wow!
Bien.
Inakala mo ang bawat gabi, wala na ba makikita?
Mapunta pa nga ako dito paggabi.
Aray ko!
Uy, nakakalis na ako dito. Wala ko napansin. Ay, ito wala napansin.
Maganda dito magbembanga.
Yun.
May
Uy, wala pa rin katao-tao dito, boy. Tayo na lang. Boy!
Bukas.
Ayun guys, ano na ngayon guys, pauwi na kami ngayon guys. Galing kami sementeryo. Nasa sementeryo nga pala kami.
Ay, madami pa ng lechon. Ha? Wala lechon?
Ay, kala ko lechon lang.
Tangi.